Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! Ngayong araw, pag-uusapan natin ang bagong update tungkol sa ating minamahal na Tatay Digong. Live and steady raw sa The Hague, Netherlands. At may post-update pa si Attorney Harry Roque na hindi lang informative, medyo pasabog din. Ayon raw sa post ni Attorney Roque, ito ang kalagayan ni P R R D. Busy watching television and reading. Parang simpleng routine. Pero kung kilala mo si P R R D, yan ang paraan niya para manatiling sharp at informed. Baka Netflix daw o kaya mga legal documents. Sabi pa nga raw ni Attorney Roque, mukhang inspired raw si Tatay Digong. Mas tumatalino raw at lalong tumatatag habang nandoon. Wala raw boring moment. At kung pagbabasehan mo pa nga ang tono ni Attorney Roque, parang sinasabi niya na kahit nasa The Hague si Tatay Digong, hindi siya naaapektuhan ng mga issue. Kalmado, alerto, at updated. Parang sinasabi rin, relax lang kayo, hindi kami natitinag. Sunod na topic, Pulse Asia Survey Results. Ayon nga raw kay P R R D, natutuwa siya sa sixty-three percent trust rating niya base sa latest Pulse Survey Asia result. Hindi lang yun, ang kapatid pa nga raw ni P R R D na si Bong Duterte ay nagkomento rin. Parang sinasabi nga raw niya na sinabi ni P R R D sa kanya, wala ka pa, nasa kulungan ka pa niyan ha, ako mataas ang tiwala ng tao. Parang may shade agad sa kasalukuyang administrasyon. Ito ang datos raw. Ayon sa report, si P R R D ay may sixty-three percent trust rating, V P Sara fifty percent trust rating. Habang si P B B M naman ay may thirty-two percent lang na trust rating. At sa distrust rating, ang pinakamababa dito ay si P R R D na may seventeen percent, V P Sara twenty-five percent, at masyadong mataas sa distrust rating para kay P B B M na umaabot sa forty-two percent. Masakit pakinggan kung ikaw ang nasa Malacanang ngayon. At nung tinanong nga raw ng media si Pangulong Marcos Junior tungkol sa survey, sagot nga raw niya ay hindi naman yon ang nasusukat ang performance sa survey lang. Nako, classic! Pag pabor, may pa-press release. Pag hindi, deadma o dinidebunk. Parang sinasabi ng company P R R D, baka gusto nyo lang yan i-invalidate kasi hindi pabor sa inyo.
Ngayon, mga katinig ng bayan, dito tayo magfo-focus. Ano ba ang political subtext ng update ni Attorney Roque? Simple lang. Habang ang kasalukuyang Pangulo ay busy sa pag-turnover ng mga position sa gabinete at pakikipag-ayos sa iba't ibang political factions, si P R R D, chill lang pero lumalaban sa narrative. Nasa Netherlands, may mga Pinoy groups na lumalapit sa kanya at may post na galing kay Roque na parang sinasabing hindi kami nawawala sa eksena. At huwag natin kalimutan, ongoing pa rin ang I C C drama. Baka nga raw kaya nandoon si P R R D ay hindi lang para magpahinga, kundi para magpakita na hindi siya natatakot. Isang pahiwatig bilang dating Pangulo, may suporta pa rin ako sa masa at sa opinyon publiko. Hindi man tahasan ang banat pero may halong mensahe raw ang bawat galaw. Ang timing ng update, sabay sa pagsulpot ng survey results, ang tone, relax pero may banat. At ang mensahe, wala ako sa Malacanang pero hindi ako irrelevant. Ang tanong ngayon, strategic silence ba to ni P R R D para patagalin ang epekto o soft counter-attack na laban sa pagde-deflate ng legacy niya? May nagsasabi online, si Tatay Digong kahit nasa Netherlands, mas may presensya pa rin kaysa sa aktwal na Pangulo. Oops! Kung totoo yan, eh talagang matindi ang impact. So anong aral dito mga katinig ng bayan? Ang politika hindi lang umiikot sa Malacanang. Ang narrative war kahit tahimik ay tuloy-tuloy. At si P R R D kahit nasa The Hague ay may tinig pa rin sa bayan. Kaya habang ang ibang leader ay busy sa pagpapabango, si P R R D isang update lang, may kalampag na. Abangan natin ang susunod na galaw. Update ulit mula kay Attorney Roque o may surprise move mula kay V P Sara na susuporta sa narrative ng kanyang ama. Basta dito sa Tinig ng Bayan, hindi natin palalampasin yan. At kung pagbabatayan pa nga mga usaping umiikot ngayon sa mundo ng social media, sabi pa nga sa balita,
Rodrigo Duterte retains his strong public trust at sixty-three percent. Pulse Asia.